Ang layunin ng video na ito ay para maghatid sa inyong kaalaman ng mga iba't ibang kainan sa bawat lugar. Katulad nga nitong nakainan namin na for as low as 80 pesos lang ay maaari mo nang ma-enjoy ang kanilang special bulalo na solo order. Pwede nyo naman pagsaluan ang kanilang extra large bulalo na ganito kadami sa halagang 250 pesos lang. Sulit at one of the best selling din itong crispy sisig nila na tag 99 pesos lang din. Panalo din sa presyong 99 pesos lang itong tokwat baboy nila na may malalaking tipak ng baboy. Halos pamigay na nga lang sa presyong 290 pesos itong large crispy pata nila na ganito kalaki. Nakakatakot pero grabe naman sa sarap itong putok-batok nilang chicharon tumbong. Nako mga idol, sobrang dami pa nila ditong sulit na mga pagkain. Pero bago ang lahat ay dito nga lang pala yan sa may Big Boys Bulaluhan sa Mabuhay, na located naman dito mismo sa may Block 222, Lot 16, Phase 2, Mabuhay Village, Barangay Mamatid, Cabuyao, Laguna. Tapos nagbubukas naman sila dito.